Hi, mamahal, ang topic ngayon ay tinatanong ni Levi. Ang tanong niya ay, sa mga naging jowa mo, sino ang unang nakauna sa'yo? Yung unang jowa mo ba? Yung pangalawa, yung pangatlo, pang-apat? O yung naging asawa mo? So, yung pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Maniniwala ba kayo na kahit nakadami na ako ng jowa, hindi po sila nakaano sa akin? At ang nakaano sa akin ay syempre walang iba kundi yung naging ama ng aking anak. Opo, kahit nakarami na ako ng jowa noon, hindi nangangahulugan na ibinigay ko na sa kanila yung aking pagkababae. Kaya hindi ko alam kung maniniwala kayo o hindi, pero ang nakauna po sa akin, yung ama ng aking anak. So sana nasagot ko ng tama ang itanong. If like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.